Magandang gabi at muli akong nagbabalik para sa ating nagbabagang balita sa oras na ito. Araw-araw padami na ng padami ang nagiging positibo sa virus na kung tawagin ay corona, habang ang nanunood nito, negatibo ng magkajowa. Samantala, pekeng white sand na itinambak sa Manila Bay, agaw atensyon, habang ang nanunood, inagawan ng karelasyon.
Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko.
At para naman sa ating balitang sports, 387 million pesos na utang ng Philippine government sa iba't ibang suppliers noong nakaraang SEA Games, hindi pa nabayaran. Katulad na lamang nakakilala mong makapalang mukha na kung mangutang ang bait-bait, pero pag iyong sisingilin, sila pa itong galit na galit.
Ekis ka na sa'kin, Ekis ka na sa'kin. Ekis ka na sa'kin, Ekis ka na sa'kin. Ekis ka na sa'kin, Ekis ka na sa'kin. Ekis ka na sa